Okay, Mitsubishi Pajero, yung two-door. Ayan. Si Bossing nagkabit ng LED light. Ayan, makita nyo. Pero sabi niya, kahit mag high beam ay hindi siya sumusunod. Dapat yan, high and low light yan. Ngayon, sabi ni Bossing, kapag ka nagbuhay siya ng headlight, yan, at nag high beam siya, ayan, katulad yan, i-high beam natin. Yan, dapat yan mag-high beam. Check natin doon. So, ayan yung ilaw niya. Ayan o. Tapos ilo-low beam ko. Ayan, naka-low beam na yan, pero buhay pa rin siya lahat. Pero dapat yan, tingnan natin kung alin dyan ang high beam at low beam. Ito kasi malamang low beam yan eh. Tapos itong anong ito, high beam yan. Ayan. Check natin kung alin dyan ang high beam at low beam. Tapos yung wiring niya ito. Ayan. Check ko na lang kung anong kailangan baguhin dito. Yun, kaya pala hindi nailaw yung ano, hindi nasunod yung high beam niya. Mali ang lagay ng socket. Ito dapat, unang buhay, ito ang nailaw sa kanya. Ang high and low na switch niya, itong dalawa. So dapat ang switch natin dyan, unang buhay, dito yung kuryente. Tapos ito yung low beam at high beam. Check natin. Buhay yan, boss, yung headlight. Ayan. Ayan, high beam. Naka-bright na yan.
Bright na.
Oo, yan. So dapat ito yung unang buhay. Patay mo nga, boss, yung headlight.
Yan.
Patay mo yung headlight. Yan. Dapat ito, unang buhay, ito dapat yon. Yan. So ililipat ko na lang yan, yung unang buhay ng ano ng headlight, ito, itong nasa taas, lilipat ko dito sa kaliwa. Yan. Yan yung gagawin nating dito kasi sa standard ground dapat yan. Pero dito sa Mitsubishi, positive ang out. So ito ang switch niya, negative. Itong dalawang ito. Lilipat ko na lang yan. Pagaganahin natin yung high and low nito. Same lang dito sa kabila. Yan. Okay, babalatan ko na ito lahat, pati dito sa kabila. Ito pares lang din eh, baligtad yung ano niya, yung unang switch. Dapat dito yan. Unang switch, kuryente, ito ang mabubuhay. Tapos ito ang switch ng high and low. Okay, so nabunot ko na yung ano, yung socket na H4. So pinabuhay ko na kay boss yung headlight. So ito yung kuryente ng headlight, yung malaking wire. Yan, ihiwalay na natin yan. Tapos dito sa kabila hanapin din natin kung alin dito. Malamang itong big one na ito, big wire. Yan, ayan, ayan, ayan. So nakuha ko na yung kuryente sa unang buhay ng headlight. So itong malaki, red stripe na blue. At dito din ay red na stripe na blue. Sige boss, patay mo na. Tapos yan, pag naitap na natin yan, hanapin na lang natin yung switch dito ng high and low, pati doon sa kabila.
Okay, naitap ko na yung ano niya, switch. Ayan. Naka-headlight on na rin. Hanapin natin yung low beam. Ayan. Kung nakita nyo, nilagay ko sa positive naman yung test light ko. Ayan yung negative. Ayan ang ilaw. So, naka-headlight on yan, boss.
Headlight on, high beam.
Low beam. Yan. So, umilaw yung test light ko. Makita nyo. Yan. Ito yung negative switch ng low beam. Yung red-white. Yan. Ihiwalay ko na yan para may tanda ako. Yan yung low beam. Dito naman sa kabila, tingnan natin. Yan, umilaw. Red, white, low beam. Yan, nakuha ko na yung low beam, so alam ko na yung high beam niyan. Okay boss, patay mo na. Yun mga boss, tinestingan na namin ay hindi siya gumana. Ngayon, ang sistema talaga nitong LED light namin na ginagawa ay negative dapat itong side na to. Ngayon, ang gagawin ko, magre-relay na ako ng bago. Tapos gagawin ko ng positive output yung H4 socket. Bali magiging standard yan. Negative, tapos positive switch. Yan, kaya kailangan natin ng dalawang relay. Pakita ko na lang sa inyo yung switch niya, ay yung kombinasyon ng wire niya para dito. Yan. Okay. Standard naman yan, yung kombinasyon ng switch. Okay, at dahil nga lalagyan ko ng relay ito, nagkamada na muna ako ng wire. Yan. Isang 5 meters at isang 2.5. Yung 5 meters, pinagdoble ko yun. Bali, tatlo dapat yan eh. Tatlong 2.5. Yan. So, yung 5 meters, binuo ko yun dahil gawa nito. Hindi ko pa pinuputol. Tapos yan, yung isang 2.5 ito. Yan yung sa ground. Dito, may label na ako niyan. Kung mapapansin nyo, ground, low beam, at high beam. Yan. Ito yung low beam, high beam, ground. Ito, nilagyan ko yung label, may tape. As diretso yan dito, dito nilagyan ko na rin. Yan yung low beam, yung nasa taas ng socket. Yan, may label yan. Tapos ground. Tapos dito sa dulo, yan yung low beam. Yan. Tapos syempre ito yung ground. Tapos yan, nagdugtong pa ako, kumuha pa ako ng isang metro, dinugtungan ko ito para humaba yung wire niya. Tapos dito magdudugtong na lang ako dito yung maliliit lang na wire para sa switch. Dito ko kasi ilalagay yung ano niyan eh, yung mga relay para maluwag. Okay? So dito sa relay, ang inuna ko munang pagsanibin, 85. Yan. Yung dalawang relay, magkasama siya 85. At yung 86 magkahiwalay, ito yung switch. Low beam, high beam. Tapos itong 30 sa battery at yung 87, papunta na dito sa dalawa.
Yan. Ground, direkta na yan. Ngayon, yung 85, irerekta ko yun dito sa unang buhay ay kuryente. At yung 86 na dalawa para dito sa high and low. Dito sa dalawang ito. Basta't yung 85, dito yan. Sa unang buhay ay kuryente. Yan. Okay. Ililinya ko na muna to. Tapos kukuha ko ng another wire para yung wire niya makaabot hanggang dito. Dadaan ko yan dito sa ilalim. Ayan na nga mga boss, nag-abang na rin ako nung para sa switch do sa original H4 socket para dito. Ayan. Another 3 meters ito. Tig isang metro lang siya. Isang metro ng pula para do sa rektang positive at itim, tig isang metro din para do sa switch. Tapos nag-abang na rin ako nung para sa fuse. Dalawa. Dito ko yung itatapat kasi ito ang positive eh. Ayan o. Tapos padadaanin ko yung sa ilalim dito. Dito sa ilalim, nilusot ko yan dito. Ito yung kawad kong kabila. Yan. Okay, so babanatin ko na yan dito. Kukuhain ko yan dito. Ayan mga boss, naitawid ko na yung wire. Ayan, may, kung nakita nyo kanina, nilagyan ko ng label. Ito maliliit na wire, ito yung sa switch, sa H4 original. Tapos ito na yung sa relay na bago. Kung mapansin nyo, ito yung sa low beam, yung may tape. Ito yun. Ayan. Low beam. Tapos syempre magkasama niya, high beam na yon. Tapos ito, itong may tape na ito, ito yung ground. Ayan. Ito yun, yun, yun. Tapos ito, body ground na yan. Itatap ko na yan dito. Okay, tapos ito yung kuryente. Ito na yun. Ayan, lalagyan ko ng fuse. Ayan. Okay, so itatap ko na ito dito. Tapos yung relay, itatap ko na rin. Okay, so natapos ko na lahat. Nailinya ko na. Fuse. Nilagay ko na sa positive. Tapos yung ground niya, ground no, ito. Ayan, ground dito. Nirekta ko na yan sa body ground. Ayan, dito ko na yan. Rekta. Tapos yung ano niya, yung 30, number 30. Ito yun. Mga may label naman na yan eh, kaya hindi na tayo malilito dyan. 30, rekta sa battery. Tapos dito yung 85, ito yung pula. Yan, 85. Ito yun. Yung pag-unang buhay ng headlight, kuryente agad. Yan, yung red blue. Yan. Tapos dito, ang ginawa ko naman dito sa 85 at 86, sa 86 sa switch, do sa black. Hinanap ko na lang yan, tinaslide ko na lang yan yung low beam. Yan, may label naman ako dyan, yung low beam. Yan, yung may tape. Yan, kaya hindi ako magkakamali dyan. Yan, yung low beam. Same lang din do sa kabila. So ngayon, titestingin muna namin ito kung goods na. Ilalagay ko lang yung fuse, isasaksak ko itong socket. Yan. Okay.
Okay, so ayan, testingin natin. Low beam yan.
High.
Low beam. Ayan, high beam, low beam. Sige, high beam. Low beam. Ayan. Okay, ayos. Dito naman. Ayan, high beam. Ayan. Ang high beam pala niya mga boss, itong malaki. Ayan, ang low beam niya, itong tatlo. Ayan. Patay mo, boss. Yung. Okay na. So ngayon, iimpisin ko na lang ito. Lahat yan, pati itong relay. Itong 87 sa gitna, hindi ko na ginamit yan. Yan. Useless na yan sa setup natin dito ng relay. So ang ginamit ko lang dyan, dalawang 87, dalawang 85, dalawang 86, dalawang 30. Yan. Pero itong dalawang 87 sa gitna, hindi ko na ginamit yan. Okay, bubuuhin ko na muna to. Okay, ayos na. Tapos na lahat. Naayos ko na yung wire niya, fuse, yung relay, dito ko nilagay. Ayan, malinis na rin yan, ground. Nakita niyo naman. Ayan, so testing tayo, boss. Oo, headlight. Yun. Okay, high beam. Low beam. Okay. Sa kabila. High beam. Okay. Ayos na. Low beam. Okay. Mitsubishi Pajero, ano? Pajero, 2 door. Okay.